Ito na mga men. Uy! There we go, there we go.
Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
Yo, what's up guys? So, welcome to my gaming channel. For today's video nga po, maglalaro po tayo ng tinatawag na Friday Night Funkin'. So, nilaro ko na to noon kaya magaling na ako dito kasi lalaro tayo ng tinatawag na mod. Punta tayo sa mod natin guys. Kasi ito yung nahihirapan ako eh. Ito lang na-download ko mod na nahihirapan ako. Punta tayo hard. Then, punta tayo sa pinakababa. Ito guys, ang Silly Billy guys. So, alam ko naman yata yan eh. Ito ang nahihirapan din ako dito. So, bago tayo magsimula, click na like, subscribe guys. So, let's go na at play na natin to. Go ito na guys. Nahihirapan din ako dito eh. Ito na mga men. Uy! There we go, there we go. Oh my god. Diba nasanay na ako kasi mabilis na ako dito eh. Oh my god, no way. Wow! <laughs> Ganda talaga na itong laron to. Ito pala na download ko guys na mod. Okay, okay, okay. Oh, oh my god, oh, oh, oh. Ikaw, kinahuli na ako. Kakamali na ako ah. Oh. Wah, mali. Kaya pa to, kaya pa to. Yan. Wow. <laughs> Iba talaga na itong laron to eh, no? Ay, mali.
Gagi, dito ko nahihirapan guys. Dito ko nahihirapan. This is not good guys. This is not good. Ba, nahihirapan na ako. Hirap na ito eh. Uy, mali. No. I can do this. I can do this. No way! Woo! Ba yan? Please. Gagi ka. First time ko lang ano, hindi pa ako natatalo kasi naglaro ko na ito, hindi pa ako natatalo ako eh. Ganda ng graphics ah. Liwanag. Oh my God. Okay, okay. Not bad. Okay, okay. Ah, <laughs> panis! Oh. Woohoo! Aga! <laughs> Eh, mali. Kala ko may kasunod dun. Bilis. Oh.
Wow! <laughs> Dito hindi ko to naabutan. Pero natapos ko to, kaso nga lang, naglag ako bigla. Kaya hindi ko sila ano. Wow, panis! Ah! Up, down. Okay. Oh my God, oh my God. Woo! Woo! Panis! Panis kayo guys. Palakpakan na, ano na. Nanalo tayo ngayon. Okay, ano result natin? New high score! Gagi, let's go! New high score tayo ngayon guys. What a game! Try natin yung ibang games guys. Try natin yung ibang mod. Ay, wala akong download mod dito. Try natin. Try naman natin dito sa story mode guys. Ito, try natin to guys. Uy, nawakyo! Nawawakyo! Ay, cut na natin yan kasi alam ko na yan. Okay. Ito na guys. Ito na, ito na. Maganda rin to eh. Okay, okay. Oh. Pursik, panis! Pursik! <laughs> Okay, okay, okay.
Yung mga lahat ng play ko guys, tapos ko na pala yan, na-try ko. Tinry ko lang ulit magano. Kasi lagi ako natatalo ng gano'n. Tinry ko lang kung magagawa ko siya ng first gogi. First try lang. First try lang nga guys. Na-try ko siya sa first try nun. Kaya, hindi ako natalo. Si Silly Billy. <laughs> Ooh. Panis! Panis kayo. Ang galing ko dito ah. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Be, nagkakamali na ako ah. Not bad, panis. Okay, anong next na tugtog naman ha? Okay. Okay, natalo na agad natin. Okay, okay. Oh! Okay, okay. Focus muna tayo, focus. Gogi, ang dami ah. Dami guys, ang dami, grabe. Wow! Ganda talaga. Okay. Ito yung marami. Focus muna tayo. Oh, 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 panis! Woohoo!
You serious guys? This is so easy, man. This is so easy.
3, 2, 1, go!
Ay, gagi. Hindi pala easy to guys, sorry. Okay, kaya pa natin to. Gagi, naglag ako. Oh my God! Lag! Okay. We can do this guys, we can do this. Kailangan mo na ng fast hand. Uy. Binabato na tayo ah. Nice one, nice one. Nice one, nice one. Ay, gagi! Gagi! Di ko nakita. Sorry guys, sorry guys. May nagchat kasi sa akin eh. Hey, this is so hard, man. This is so hard, this is so hard. Hindi pala ito madali. Nice one, nice one, nice one. Good guys, good, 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 good. Ah! This is so hard, man. Oh, mangyayari ah. Anong mangyayari sa inyo? Ay, ito na pala yun. Yung magsusuntukan sila. Tignan mo, tignan nyo guys. Magsusuntukan yan eh. Makas to eh, magsusuntukan habang nag-ano, nangagakantahan. Panis! Ito na, ito na, ito na, ito na. Di ba magsusuntukan sila? Ah.
Wow. Okay. Okay, not bad. Panis, panis, panis. Oh my God. Oh. This is so hard, man. Focus, focus. Ah. Parang tapos. Tapos na. Oh, ano na next nyo? Gogi, uppercut! Oh, <laughs> oh, Paris! Boom! Gogi. Di siya natablan doon yung ginanon niya. Imposible yun ah. That mahihilo ka na doon ah. Oh, yun na nga. Napagod na sila. Eh! Naging kaibigan na sila, panis! Gogi. Tumba sila eh. Nagalit siya. Eh, friends again. <laughs> Ang lupit ng larong to ah. Ang lupit. Wala na yun. 90. Hindi ko naabutan. So hanggang dito na lang po. Salamat naman po sa panonood. Click and like, subscribe guys. At maglalaro ulit ako ng gentong games guys na... So, yung mga rhythm na games. Meron maraming mga gentong rhythm na games. So, click and like yung ulit is subscribe nyo na guys. At malapit na ako mag 100 subscribers. Kaya subscribe ka na dyan kung hindi ka pa nakasubscribe. So, subscribe guys, subscribe.